Magandang araw! Sa video na ito, magbibigay kami ng 20 halimbawa ng kasabihan tungkol sa pag-ibig at ipapaliwanag din namin ang kahulugan nito. Handa ka na? Tara, simulan na natin! Madaling pumitas ng bunga kung dadaan ka sa sanga. Ibig sabihin, mas madaling makuha ang nais kung dadaan ka sa tamang daan o sa taong may koneksyon. Ang sanga dito ay maaaring tumukoy sa magulang, pamilya, o sino mang may kapangyarihang makapagpabilis ng proseso. Halimbawa, sa panliligaw, kung malapit ka sa pamilya ng nililigawan mo, mas mataas ang tsansa mong mapasagot siya. Walang matimtimang birhen sa matiyagang manalangin. Ibig sabihin, kapag may tiyaga at matibay na determinasyon, maaaring makuha ang ninanais kahit pa mahirap o tila imposibleng makamtan. Sa larangan ng pag-ibig, kahit gaano kahinhin o kasarado ang puso ng isang babae, kung may tunay na tiyaga at pagmamahal ang isang lalaki, malaki ang posibilidad na siya rin ay mahulog sa kalaunan. Pagkahaba-haba man ng prusesyon, sa simbahan din ang tuloy. Ibig sabihin, ang tunay na magkapareha ay mauuwi rin sa isa't isa, gaano man katagal o karaming pagsubok ang kanilang pagdaanan. Ang kasabihang ito ay nagpapahiwatig ng kapalaran na kung talagang kayo ang itinadhana, darating ang araw na kayo'y magkakatuluyan. Ang pag-aasawa ay hindi biro, di tulad ng kanin iluluwa kung mapaso. Ibig sabihin, ang kasal ay isang panghabambuhay na pangako, hindi isang bagay na maaring basta na lang bitawan kung hindi na gusto. Tulad ng kanin, kung mainit ay maaari mong iluwa, ngunit sa pag-aasawa, kapag napaso ka na, hindi mo ito basta matatakasan. Ang pili ng pili na tapatan ay bungi. Ibig sabihin, ang sobrang pagpili at pagiging mapili ay maaaring humantong sa pagkakamali o pagkawala ng tamang pagkakataon. Sa pag-ibig, kung sobra kang pumili at naghahanap ng perpektong kapareha, baka sa huli ay wala ka nang mapili at maiwan kang walang kasama. Pagsasama ng tapat, pagsasama ng maluwat. Ibig sabihin, ang matibay na relasyon ay nakabatay sa katapatan. Kung ang magkasintahan o mag-asawa ay tapat sa isa't isa, mas magiging matagal at matatag ang kanilang pagsasama. Walang matiyagang lalaki sa pihikang babae. Ibig sabihin, kapag ang isang babae ay masyadong mapili o hindi marunong magbigay ng pagkakataon sa manliligaw, darating ang araw na ang lalaking matiyaga ay susuko rin. Lahat ng tao ay may limitasyon, kahit pa gaano katapat o kasigasig sa panliligaw.
Ang babaeng salawahan hindi dapat pagpaguran. Ibig sabihin, ang babaeng hindi marunong makontento o pabago-bago ng isip ay hindi dapat pag-aksayahan ng oras at pagmamahal. Sa relasyon, dapat piliin ang isang taong marunong rumespeto at pahalagahan ang isang tunay na pagmamahal. Sa apoy, huwag kang maglaro kung ayaw mong mapaso. Ibig sabihin, huwag kang makipaglaro sa isang bagay na delikado, lalo na sa pag-ibig. Kung alam mong hindi ka seryoso o alam mong mapanganib ang isang relasyon, huwag mo nang subukan dahil maaari kang masaktan sa huli. Isang sumamang babae na sa bisyo ay mawili, ay hindi mapaiigi ng kahit 10 lalaking uliran sa dilang buti. Ibig sabihin, kapag ang isang babae ay nasanay sa bisyo o maling gawi, mahirap na siyang baguhin kahit napapaligiran pa siya ng mabubuting tao. Hindi na nangangahulugang imposibleng magbago, ngunit ipinapahiwatig nito na kung hindi niya gustong magbago, walang sino man, kahit mabubuting lalaki, ang makakapagbago sa kanya. Huwag kang mangahas umibig sa hindi mo kakilatis. Kung datnan ka ng panganib, siya'y di mo magagamit. Ibig sabihin, dapat kilalanin muna ng mabuti ang isang tao bago mo ibigay ang iyong puso. Kung pipili ka ng kapareha nang hindi mo siya lubos na kilala, maaaring hindi mo siya maasahan sa oras ng pangangailangan. Ang tunay na pag-ibig, hanggang sa huli matamis. Ibig sabihin, ang totoong pagmamahal ay hindi kumukupas sa paglipas ng panahon. Kahit maraming pagsubok, kung tunay ang pag-ibig, mananatili itong matamis at masaya hanggang sa dulo. Ang totoong minamahal, siyang pinaghihirapan. Ibig sabihin, ang tunay na pagmamahal ay hindi madaling makuha. Kailangang paghirapan, alagaan, at pagsikapan upang maging matibay at tumagal. Kinakailangan pa munang magkasugat itong puso bago maging maligaya sa larangan ng pagsuyo. Ibig sabihin, bago mo maranasan ang tunay na kaligayahan sa pag-ibig, dadaan ka muna sa sakit at pagsubok. Ang sakit ay bahagi ng proseso ng pagkatuto at paglago sa larangan ng pagmamahal. Ang pitasin mo ay hinog, huwag masiyahan sa bubot. Ibig sabihin, piliin ang tamang tao sa tamang panahon. Ang pagmamadali sa pag-ibig ay maaaring humantong sa pagkakamali, kaya't mainam na hintayin ang tamang pagkakataon upang ang relasyon ay magtagal.
Kung masama man ang bubot, lalong masama ang laos. Ibig sabihin, ang bubot ay sumisimbolo sa isang hindi pa hinog na pag-ibig. Iyon bang minadali at hindi pa ganap. Ngunit ang laos ay tumutukoy sa isang pag-ibig na lipas na or hindi na pinapahalagahan. Sinasabi ng kasabihang ito na mas mabuti nang magsimula sa isang bubot na maaaring mahubog pa kaysa sa isang pag-ibig na wala ng sigla o halaga. Batang puso, madaling marahuyo. Ibig sabihin, ang kabataan ay madaling maakit sa matatamis na salita at panlilinlang. Dahil sa kakulangan ng karanasan, mabilis silang nahuhulog sa ilusyon ng pag-ibig. Dahan-dahan diwata, baka ang talas mo'y sa bato tumama. Ibig sabihin, maging maingat sa bawat kilos at desisyon sa pag-ibig. Kung masyadong mabilis at pabigla-bigla, maaaring hindi maganda ang kalabasan. Ang huni ng ibong kilyawan sa itaas ng kawayan kapag asawa'y hantad kung magmahal, malimit na ito'y pakitang tao lang. Ibig sabihin, may mga taong ipinapakita ang kanilang labis na pagmamahal sa publiko, ngunit sa likod nito ay hindi sila tunay na tapat. Huwag basta maniwala sa panlabas na kilos, kundi suriin ang tunay na damdamin. Magandang pamintana, masamang pangkusina. Ibig sabihin, may mga tao na maganda lamang tingnan mula sa malayo or sa panlabas, ngunit hindi practical or hindi maaasahan sa totoong buhay. Sa konteksto ng pag-ibig, maaaring ito ay tumukoy sa isang taong kaakit-akit ngunit hindi marunong sa gawaing bahay o responsibilidad ng isang pamilya. Maaari rin itong ipakahulugan na may mga tao na mukhang perpekto sa una, ngunit may ugaling hindi kaaya-aya kapag nakilala ng mas malalim. At yan ang mga halimbawa ng mga kasabihan tungkol sa pag-ibig na dapat nating tandaan. Alin sa mga ito ang pinakanagustuhan mo? I-share mo yan sa comment section. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod naming videos. Hanggang sa muli, maraming salamat sa panonood.